Magandang araw sa inyo mga Dre, RHY TV once again. Nais ko lang po magpasalamat sa isang kaibigan natin na nagbigay ng damit. At siguro at gusto ko lang pong ipakita sa inyo dahil malamang magugustuhan yung mga designs nito dahil bukod sa magandang tela, magaganda ang mga designs at akmang-akma sa content natin dito sa RHY TV. Siya po si Sir Arkangel Bautista Perez at ang kanyang business name ay Redstarhero Band Shirts. Siya po ay miyembro ng Film Development Council of the Philippines at registered songwriter din. Miyembro din siya ng PhilSCA. Narito po ang kanyang business name at contact number sa mga nais pong magpagawa sa kanya o magpa-customize ng mga t-shirts kagaya ng t-shirt na ipapakita natin ngayon. Unang-una mga dre, ito. Si Topa Kits. Paquito Diaz, yan. And ganyan po yung mga designs na binigay sa akin ni Sir Arkangel Bautista Perez. Tsaka yung logo niya nandito sa gilid, Redstarhero 2012. Ang ganda ng tela niya, imported po ito. Yan, ito po yung unang binigay, and then meron pa po. Yan. Sinong hindi nakakakilala kay Joaquin Buaya? Joaquin Fajardo Buaya. Yan. Classic ng mga kontrabida yan. At pangatlo mga dre, syempre, ang utol ni Topa Kits, Romy Diaz. Yan ang gusto ko. Lumalaban. <laughs> Ganda, no? Maganda ito mga dre, pangregalo nyo sa inyong mga tito, mga lolo, tatay, or para sa inyo rin. Yan, no? Siyempre, FPJ, ang nag-iisang hari ng pelikulang aksyon, Fernando Poe Jr. mga dre. Ang ganda ng tela nito kasi sinuot ko siya, napakalamig sa katawan. At panglima, daming binigay ni Sir. Sir, salamat po ha. Lima po pala yung binigay ni Sir Arkangel sa akin. At nais nyo pong umorder sa kanya, ay nariyan naman po yung kanyang contact number at business name. Diyan po siya kukontakin sa number na yan. Of course, Max Alvarado. Ang panglimang binigay.
Grabe, no? FPJ, Joaquin Fajardo, Romy Diaz, Paquito Diaz, Max Alvarado. Pag nag-rumble-rumble ang mga yan. <laughs> Magandang routine yan, no? So ayan mga dre, nais ko lang ulit magpasalamat kay Sir Arcangel Bautista Perez sa pagbibigay po ng kanyang mga ganitong klaseng damit. No? Na sobrang na-appreciate ko po, sir. Maraming salamat po sa regalo ninyo sa RHY TV. You know? At mga dre, mag-iingat po tayong lahat, lalong-lalo na po sa mga apektado ng bagyo. Stay safe po palagi. At mamaya nga po pala, iimbitahan ko kayo ulit na panoorin ang second episode ng Tatak ng Tondo, ang RHY TV serye. Please, please suportahan nyo po kasi malay natin pag medyo lumaki yung munting project namin na ito ay maimbitahan natin yung mga hinahangaan nating mga character actors at mga kontrabida na pwedeng sumali o makisama sa RHY TV serye. Okay, maraming salamat po.